Araw-araw sipag lang tayo mga amigos.
Nice.
Umulan man o bumagyo, umaraw pa yan, work pa rin tayo. Walang makakapigil sa taong naghahanap buhay para mayroon lang tayo makain sa araw-araw.
Hindi, wow.
Wow, sabay ganun, no? <laughs> Kaya ang buhay ay weather-weather lang. O, di ba? Okay, what's up mga amigos? Good day, another day, another work time na naman tayo. So ayan, papasok na naman tayo sa ating trabaho mga amigos, no? So ayan, gumanda na yung panahon. Nawala na si Bagyong Crising at dumating din si Bagyong Emong ata yon. Pero hindi naman dito tumama sa Kamay Nali
Will you please repeat it?
sa Maynila, no? Dito sa Maynila. So sa pagkaalam ko, sa probinsya tumama yung bagyo. So ayan, medyo gumanda na yung panahon natin, no?
Paano masabi?
Ayan, so sana magtuloy-tuloy na at parang lalabas na si Haring Araw. Sana tuloy-tuloy na yung labas ng ating bagyo dahil nawala na si Crising at si Emong naman sa province ata tumama, pero parang palabas na rin siguro. So now ay work time na naman tayo mga amigos. Big shoutout sa mga aking mga followers and subscriber niya, no? Ayan, shoutout sa inyong lahat. So dito tayo ngayon sa Kahaba, dito sa Mel Lopez, dating Road 10. Yan kasi ang alam ng mga biyahero natin, ang highway na to ay Road 10. So Smoky Mountain dito. Ayan.
Okay.
So yan, maliwalas na yung kalangitan konti. Medyo hindi na masyado maitim.
Paano masabi?
Mukhang tuloy-tuloy na yung liwanag ng ating kalangitan at unti-unti nang palabas yung mga bagyo. Yan, ilang linggo rin, isang linggo mahigit din bago lumabas ang bagyo na yan. Work time na naman tayo. Ayan, ang dami mga butas na dito. Dahil sa bagyo na yan, sa lakas ng ulan, sa dinadaanan ng mga malalaking truck, nagkakabutas-butas yung mga dinadaanan. So, dito na tayo sa may bandang C3. Ito talaga ang C3 na to, bahain talaga to pag malakas ang ulan. Ito dito mismo. Kasi nung nakaraan talaga, ang hirap makadaan dito kung di dadaan ka dito sa gilid, oh. Pag dito ka sa gitna, sigurado lunod yung motor mo. Kaya buti ngayon na nawala na yung ulan-ulan na malalakas. Lumabas na rin sa wakas. Madalas dito talaga itong C3 na to bahain. Papunta nga na butas. Bahain talaga to dito. Yan. Dito kanto na to C3. Okay, so tuloy-tuloy lang tayo. At araw-araw sipag lang tayo mga amigos.
Nice.
Umulan man o bumagyo, umaraw pa yan, work pa rin tayo. Walang makakapigil sa taong naghahanap buhay para mayroon lang tayo makain sa araw-araw.
Hindi, wow.
Wow, sabay ganun, no? <laughs> Ganun talaga ang buhay. Parang gulong. Minsan sa ibabaw, minsan sa ibaba. Kaya ang buhay ay weather-weather lang.
Galing, ha?
O, di ba? So tuloy-tuloy lang tayo. Okay, so yun lang mga amigos, no? Nag-update lang tayo kung ano na ang kalagayan ng ating lugar dito sa Maynila at Navotas. Yan, dito kasi ako nagwo-work sa Navotas at sa Maynila naman ako umuwi. Okay, so nandito na tayo sa work natin, malapit na. So malapit lang naman yung work natin, dyan lang tayo sa Tondo at dito lang naman sa Navotas. Yan, so mga 10 minutes lang ang tinatakbo natin papunta dito sa work natin. So napakalapit. Okay. Okay. So ayan mga amigos, hanggang dito lang muna, no? And peace out.